Nung pumasok si Mars sa Grey's Family, umaasa ako na kahit papano mailalagay ko siya sa right path. Pero nagkamali pala ako. Kumbaga, imbis na makatulong ako sa kanya, sinisira niya yung pamilya namin. Sinisira niya, sinisira niya yung isang bagay na ang tagal namin binuo, ang tagal namin pinaghirapan. Kaya kahit masakit sa akin or kahit na ayoko, tingin ko ito yung tamang gagawin ko. Yung alisin na si Marcelo sa Grey's Family.
Diretsahang ibinahagi ng Grey's Family na si Christian Merck ang dahilan kung bakit tuluyan na niyang inalis sa kanilang reality show si Tito Mars. Anya ay bagamat marami sa mga tagapanood nila ang nagkokomento na alisin na si Tito Mars sa show ay binigyan niya pa rin ito ng pagkakataon na mapatunayan ang sarili na mali ang sinasabi sa kanya ng mga netizens. Hindi raw ito patungkol lamang sa views dahil sa malalim na ang pundasyon ng kanilang channel bago pa man pumasok si Mars sa reality show at nakikita ng mga tagapanood ang realidad ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Umpisa pa lamang raw nang lumabas si Tito Mars at napasama sa show ay nais na ng mga tao na maalis ito, ngunit naawa siya rito sapagkat wala itong pamilya. Wala ni isang kaibigan at walang taong nagmamahal rito. Naawa raw si Merck sa lagay na ito ni Tito Mars sapagkat naranasan rin niya ang ganoong sitwasyon, kaya kahit raw mahirap ay pinili niyang manatili si Tito Mars. Umasa raw siya na kahit papaano ay matutulungan niya ito sa tamang landas, ngunit nagkamali pala siya. Imbis raw na makatulong siya kay Tito Mars ay sinisira nito ang kanilang pamilya na matagal nilang binuo. Kahit na ayaw niyang tanggalin si Mars ay ginawa niya ito dahil iyon ang tamang gawin. Binayaran rin niya ito ng isang milyon dahil sa kanilang kontrata, dahil nakasaad rito na kapag tinerminate niya ang kontrata ay kailangan niyang magbayad ng isang milyon sa miyembro na tatanggalin. Ipinakita rin ni Merck ang maikling video kung saan pinapirma niya ng termination of contract si Tito Mars at makikita rin ang pagbigay niya ng naturang pera. Maririnig na sinabi ni Merck na nakasaad sa kontrata na bawal ni Tito Mars siraan ang Grey's Family at magsasalita ng masama patungkol sa pamilya. Mapapanood rin sa reality show ang pagiging emosyonal ni Aviona nang malaman niyang sinisiraan siya ni Tito Mars sa ina at asawa ni Merck. Nagtaka raw siya kung bakit nanlamig ang turing ni Pam at Mama Christy sa kanya, gayong wala naman siyang ginagawang masama sa mga ito. Nilinaw ni Merck na ang ginagawa ni Tito Mars ay sinisiraan niya si Aviona sa pamamagitan ng pagsasabi ng kung ano-anong paninira umano ni Aviona kina Pam at Mama Christy na pinaniwalaan naman ng mga ito. Sa kabilang banda ay binabaliktad niya ang sinasabi pagdating kay Aviona na sina Pam at Mama Christy raw ang mayroong sinasabing masama laban kay Aviona. Hindi napigilan ni Aviona na mapaiyak na mas pinaniwalaan ni Pam si Tito Mars kaysa sa kanya. Ani pa ni Merck ay simula nang pumasok si Tito Mars sa kanilang pamilya ay doon sila nagkagulo-gulo.